Ako po, nanalo kayo ng ano, bigas at sardinas at noodles.
Kaway, kaway.
Yay!
Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami mamigay ng mga bigas at mga grocery dito sa kapwa nating mangingisda ng mga kapitbahay. Ang ipamimigay nga pala guys natin ay bigas, kape, noodles, tsaka mga sardinas. Kaya ngayong araw guys, isamahan nyo kami mamigay dito. Let's go! What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So dahil nga guys may biyayang dumating sa amin ni Dugong, ay naisipan namin guys na mag-share dito sa mga kapitbahay natin o kapwa natin guys na mangingisda dito sa lugar namin. Hindi nga lang guys ganun karami itong ipamimigay natin, pero tiyak na makakatulong sa kanila at sasaya sila dito sa ating mga ipamimigay. Dito nga guys sa part na to ay maaga kaming gumising ni Dugong para makabili ng apat na sako ng bigas para ipamigay sa ating mga kapitbahay. Pumasok na rin nga pala guys kami dito sa mga bilihan ng grocery at pipili kami dito ng mga bibilhin namin. Kumuha nga lang guys kami dito ng mga sardinas. Almost mga seventy pieces nga pala guys yung mga binili nating sardinas dito para ilagay do sa ating ipamimigay. Syempre guys, hindi lang yan sardinas. Kumuha rin nga pala guys kami dito ng mga noodles. seventy piraso rin guys mga noodles itong mga pinamili natin. Sana nga lang guys magustuhan nila itong ibibigay natin kahit napakasimple lang nito. At syempre guys, bago ang lahat, nagpapasalamat kami kay Lord kasi kami yung ginawa niyang instrumento para makatulong dito sa aming mga kapitbahay. Nagbigay rin nga pala guys kami dito ng mga kape kasi mahilig magkape yung mga kapitbahay namin pag umaalis sila maaga do sa kanilang pangangawil o pangingisda. Sa may mabubuting puso po dyan na nais magbigay dito sa mga kapitbahay namin ni Dugong ay malugod po namin tatanggapin yun.
So yun guys, what's up? Mapag mapagpalang araw sa ating lahat, ano?
What's up?
So dahil nga may dumating sa amin ni Dugong na konting blessing guys, eh naisipan namin na kahit papaano ay tumulong dito sa mga kapitbahay namin dito na katulad namin mahihirap din. At nandito nga pala guys tayo ngayong araw sa bahay ng Team Putik. Ayan, mga kasama natin sila.
Yeah!
Yay! Nakakatulong natin sila sa pagbibigay. At ito nga pala guys yung mga pamimigay natin, mga kape, tapos dalawang, apat na sakong bigas, tapos noodles, tapos ito mga sardinas.
Bigas.
Sana makatuwa sila sa simpleng nakayanan namin ni Dugong. Ayan, let's go! Tulungan nyo kami, let's go!
Tapos ay na nga guys, ano, sana sa mga susunod na panahon eh, hindi lang yung mga ganito yung may pamigay natin at lalo pa tayo makapagbigay at makapagpasaya dito sa mga kapitbahay natin. Sana guys dumating yung araw na tigi-isang sako ng bigas yung ibibigay natin sa kanila. Dito nga guys sa part na to ay agad na rin kami nagbalot dito. Nagpatulong nga lang pala guys ako sa mga tropa natin na vlogger din ang Team Putik. Habang nagbabalot nga guys kami ng mga ipamimigay natin sa ating kapitbahay dito ay sobrang saya namin ni Dugong. Bali thirty-five pieces nga pala guys ng mga plastic yung pamimigay natin dito. Hindi ko lang guys lubos akalain na magiging ganito pala, na makakatulong pala guys kami ni Dugong sa mga kapitbahay namin dito na katulad lang namin yung pamumuhay.
So ayan guys, ito yung mga laman ng uh, pamigay natin. Dalawang, tatlong kilong bigas, dalawang perasong sardinas, tapos ito kape, tapos dalawang perasong noodles. Yan lang guys yung nakayanan namin ni Dog. Sana maging masaya sila. Samahan nyo kami mamigay. Let's go! Bibigyan tayo dito sa bahay na to. Papakita ka doon ah. Kaway muna ikaw, kaway.
Yay!
Okay na kayo, may masaing-saing na ba?
Gamitin, gamitin. Let's go! Yay! Okay!
Okay na.
Guys, dito tayo.
Mamimigay tayo.
Deliver na. Yay!
Hey!
Lee, let's go, let's go, let's go! Lapit. To. Okay, tatlong kilong bigas. Ayan. Shout out sa page ni Tito, ah, Sinon Vlogs, guys. Pakisuportahan natin. Let's go! Go! Wala na wala. Wala si Kai. Kaway ka muna to. Yay! Nanalo ka ng rasyon! Let's go! Ako po! Nanalo kayo ng ano? Bigas at sardinas at noodles!
Come on, come on.
Yay! Kamay, kamay, lulubuhin, kamay! Yay! Dito tayo guys, sa loob. Bibigyan natin sa atin ng bigas. Ayan. Kaway muna ikaw, kaway muna ikaw, kaway. Yay! Hey, thank you! Ayun guys, nandito tayo kay Kate, ang kapitbahay naming mabait na masipag ang kanya asawa. Ayan, kaway ka muna ate. Aning, yay! Taas dyan naman sa kaway ikaw. Guys, natatandaan nyo si Kuya Mario, ang tauhan natin sa ating maliit na palisdaan. Bibigyan natin ng panalo ka ni Willie Revillame.
Yan, ang puging lalaki
Wala lang jacket.
Tirahin mo. Banat!
Okay, okay. Kaway muna tayo, Lolo Peds. Yay! Oh, bigyan ng bigas yan.
Ito, may bigas na.
Nanalo ka!
Nanalo ka. Tatlong kilo bigas. Pang ano, pang saing-saing ba?
Yay! Let's go! Nanalo siya ng ano, isang sakong tuyo. <laughs> Ay ano? Yan.
Oy, oy, oy!
Yay! Muna, Eunice. Yes!
Eh, eh, nanalo ka ng ano, sardinas.
Uh, bigas! Yes!
Salamat!
Yeah, yeah. Nanalo ka ng tatlong kilo bigas.
Mamaya, mamaya na, mamaya na. Mamaya na, mamaya na. Ay, hindi.
Okay.
Okay.
Thank you. Habang nagbibigay nga guys kami ni Dugong sa part na to ay nakikita ko yung saya sa mukha ng mga kapitbahay namin. Alam ko guys na maliit lang na tulong to para sa iba, pero para sa kanila guys sobrang laki na to para makaraos sa pang-araw-araw nilang buhay. Kasi guys daman-dama namin sila ni Dugong, ganyan na ganyan din yung mga pamumuhay namin. Talagang kung hindi ka magtrabaho ay wala kang kakainin. Kaya guys maiintindihan mo lang talaga yung isang bagay kung mararanasan mo ito. At guys napapanood ko lang sa mga ibang vlogger na nagbibigay sila ng ganito at tumutulong sila sa mga nangangailangan at sa mga kapitbahay nila. Di ko lang guys lubos akalain na kami pala ni Dugong ay magiging part ng ganitong pamumuhay. Masaya ako guys at sobrang saya namin na nakatulong kami dito sa aming mga kapitbahay kahit napakasimple lang nitong mga binigay namin. Hayaan nyo po sa tulong ni Lord, sana ngayon darating na Pasko ay makapagbigay pa kami sa inyo ng ibang bagay. Nagpapasalamat guys ako kay Lord dahil binigyan niya kami ng konting blessing para may pamahagi dito sa mga kapitbahay namin itong kaunting tulong. Syempre guys, nagpapasalamat din ako sa inyo lahat sa walang Sawang pagsuporta nyo sa vlog namin ni Dugong. Kung hindi rin guys dahil sa inyo ay wala rin kami dito at hindi kami nakakatulong sa aming mga kapamilya at kapitbahay. At sana naman guys, huwag nyo kalimutang i-share tong video na to kasi guys sobrang laking tulong nun sa amin dalawa ni Dugong. Habang ini-edit ko nga guys tong vlog na to at bino-voice over ay grabe, sobrang saya talaga nung nararamdaman ko. Iba talaga guys yung feelings pag nakakatulong ka sa ibang tao. Alam nyo guys, ang pamumuhay talaga dito sa lugar namin ay napakasimple lang. Yung mga magulang guys namin, mangingisda lang talaga sila. Pero guys, kahit minsan hindi namin kinakakahiya yun kasi patas lumaban yung mga magulang namin at pinalaki kami nila ng maayos. Kaya nga guys, kung mapapansin nyo sa video na to, yung mga bahay dito ay may mga silong yan at ang ilalim niyan guys ay may tubig. Kaya nga guys, bata pa lang kami ni Dugong ay marunong na talaga kami lumangoy. Kasi guys, kailangan kaagad talaga naming matutong lumangoy kasi guys, ang ginagalawan namin ay puro dagat at puro tubig. Baka malunod kami ng mga bata pa kami.
Trabaho dito sa construction eh. Bibigyan rin natin ng bigas. Ayan, si Kuya Eric at si Kuya Jing. Let's go! Tapos na tayo! At sana natuwa kayo lahat. Let's go! <laughs>
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>